Ayun mga boss, ah, magandang umaga ulit sa inyong lahat. Ayun, araw ng Monday mga boss, ah, start na naman yung tropa ngayong linggo mga boss. Ah, yung dito pala mga boss, sa mga forma natin dito sa sa baba, ayan, ah, isang linggo na yung nakalipas. Ah, bali, nagbabawas na tayo ng mga forma natin mga boss. Tinatanggal na natin mga boss yung ano, yung siding, pero tong ilalim ng biga mga boss, isa, hindi pa natin tatanggalin yan mga boss. Ah, stay lang muna natin dyan yung mga tukod ng mga biga natin. Ayan, kailangan pa natin suportahan yan. Tapos itong sa may mga gitnang slab mga boss, ayan, ah, hindi pa natin tatanggalin yung forma niyan. Pero yung etong pinakang mga tukod, ah, binalik pa din natin yan. Ah, s-, ah, isosupport pa rin natin dyan yung mga tukod natin. Ah, after, ah, ah, fourteen days or higit pa, tsaka natin tatanggalin tong mga tukod natin mga boss. Tapos dito pala mga boss sa second floor, nung Saturday pala mga boss, since nakapag-start na tayo dito magpalitada. Ayan, nag-start na tayo dito mag-plastering. Na-plastering, uh, napalitadahan na natin yung doon, tsaka yung dito. Tsaka yung dito sa area sa may toilet. Tapos kino-continuous na lang to mga boss. Itong area na to. Tapos yung, ayun. Tapos yung dito sa side na to mga boss, ayan. Ah, papalitadahan na natin to ngayon mga boss. Tsaka yung sa kabila. Yan, ito mga, ah, focus muna tayo dito mga boss sa palitada nito.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to From London to Taiwan, I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Ayun mga boss, ah, magandang hapon sa inyong lahat. Ah, natapos na naman yung tropa ngayong araw mga boss. Ah, nag-continuous tayo mga boss dito magpalitada uh, ngayong araw mga boss. Ah, bali na ah, palitadahan na natin tong buong area mga boss. Ayan. Ayan, napalitadahan natin hanggang dito mga boss. Ngayon yung ito, tsaka ito, tapos yun, ayun, ah, inubos na lang yung halo, tapos yung the rest is bukas na lang yung i-continuous mga boss. Dito sa may side na yan mga boss, ayan, pinalitadahan na rin natin yan sa may taas. Katulad mga boss ng, ito mga boss, ha, pagkatapos natin buhusan ng slab, binabasa natin para hindi mag-crack yung pinakang slab natin. Ayun, ganun din yung ginagawa natin mga boss sa palitada. Ah, pagkatapos natin palitadahan mga boss, ah, patuyin natin ng konti, tapos ah, binabasa din natin palagi para at least maiwasan natin yung pag-crack ng palitada natin mga boss. Hindi kasi maiiwasan yun mga boss once na Ayun nga, uh, mabilis yung pagtuyo, na bigla yung pagtuyo, is uh, magka-crack talaga yung palitada natin. Pero itong ginagawa natin mga boss is uh, binabasa natin pagkatapos natin palitadahan, tapos kinabukasan babasahin din ulit natin yan. At least uh, para maiwasan natin yung uh, sobra ay yung madaming crack. Uh, may lalabas at lalabas pa rin naman mga boss dyan na uh, crack talaga yung kung hairline kung tawagin. Pero at least is marireduce natin yung dami ng mga crack mga boss sa ginagawa natin. Uh, babasahin natin para at least yung palitada natin is uh, hindi siya bigla yung pagkatuyo. Ayun, ganun yung ginagawa natin sa ano, uh, once na nagpa-plastering tayo mga boss. Tapos yung uh, halo pala natin dyan mga boss. Yung ratio ng halo natin, tatlong uh, uh, one cubic foot na buhangin na bistay, tapos uh, isang sakong semento. Ayun, yun yung halo natin uh, sa mga plastering mga boss. Tapos yung kada isang sako ng semento mga boss is naghahalo rin tayo ng uh, Sahara uh, para mabagal din yung pagtuyo ng pinakang palitada natin mga boss. Ayan. Ito yung napalitadahan natin dito mga boss. Ayan. Yung nasa taas na yan. Ayan. Yung palitada pala natin mga boss, ang ginagawa natin pagkatapos nating uh, bulihin, uh, hinahagod natin ng uh, rodelang bakal. Ayun. Parang simmer up lang siya para at least is maganda yung kapit ng skim coat natin once na nakapag uh, skim coat tayo mga boss. Yung dito mga boss, ayan. Ayan, ito yung tip pinatanggal natin mga boss na yung pinakang uh, mga uh, tubular na ginamit natin, tapos uh, si C-parling na gagamitin natin sa bubong, pinatanggal na natin yan. Itong, pero yung pinakang uh, pinulik board natin na naka, naka yung pinakang forma na pinulik board natin, hindi natin tinanggal yan mga boss. Tsaka itong, uh, itong mga tukod natin, ayan, binalik natin to, hindi natin yan tinanggal. Ayan, tsaka itong suporta ng uh, biga natin, yung pinakang salo natin, yung runner natin, hindi pa rin natin tinanggal yan. Tsaka yung mga tukod, ayun. Uh, papalipasin muna natin yung uh, fourteen days or more than pa bago natin tanggalin dito mga boss. Ayan, lahat yan mga boss, ayan, uh, binalik natin yung mga forma, tapos yung doon, ayan, uh, may suporta pa rin tayo dyan, hindi natin tinanggal. Hanggang matuyo ng uh, tuyong-tuyo yung pinakang biga natin tsaka yung slab natin. Uh, tsaka natin to tatanggalin mga boss yung mga tukod natin. Ayun mga boss, uh, hanggang dito na lang ulit yung video natin. Ayan muli, maraming maraming salamat sa inyong lahat na patuloy na sumusuporta sa munti nating channel mga boss. Ayan, uh, sana wag kayong magsawang suportahan yung munti nating channel. Kita-kita na lang ulit tayo mga boss sa susunod nating video. Ayun, uh, ingat na lang tayo palagi mga boss. And God bless sa ating.